So welcome back sa Munti Natin Channel. At kung bago ka pa lang, baka naman pwede mo akong i-subscribe, i-like, i-share, at pakipindot ang bell icon. At huwag kalimutang mag-comment sa baba upang updated kayo sa susunod kong mga video. So guys, kaya naman pala madaling masira ang hand pump natin kagaya nito. Yan. Kasi nga ito, nung yung una kong bili na hand pump, ay mumurahin lang din naman kasi yon. Madali talaga siyang masira. Araw-araw ako nagpapalit ng o-ring. Araw-araw, bawat bomba ko, araw-araw. Eh, hindi ko alam kung papaano. So ngayon, nadiskubrihan ko. So ngayon, nadiskubre ko na kailangan pala ang mga ganitong bomba ay lagyan ng tubig or coolant water. Gaya nga ng sasakyan kaya na mayroong radiator. So kailangan lagyan ng tubig para hindi mag-overheat. Dati kasi, yung isa kong bomba, hindi ko pinapansin, basta bomba lang ako ng bomba. Eh, ako wala naman talaga akong alam eh sa mga ganitong bomba. Although meron akong kunting kaalaman sa airgun, pero eh, hindi talaga masyadong mataas. Mababa lang. Kaya kung meron mang mas magaling sa akin dyan sa airgun, sana mag-comment kayo, turuan ninyo ako, i-guide ninyo ako kung ano mang mali ko sa paggamit sa airgun. So guys, sa hindi pa nakakaalam, kailangan natin ito lagyan ng tubig, yung ilalim nito. So, i-open na natin, ipakita na natin sa mga barkada natin, kamag-anak natin, or sa mga ka-airgun natin na o mga kahangin na hindi pa nakakaalam at baguhan din na tulad ko. So, sana mapanood niyo ang video ko hanggang matapos sa kaduluduluhan. Marami pong salamat. Ngayon, umpisa natin buksan ito.
So ito na yung pin niya. Pin dito. Okay. Yan o. Pin yan dito. So tanggalin natin. <coughs> Sunod ito. So, yan o. So punasan muna natin. Bali, ito yung buksan natin dito. Andito yung tubig eh. Hirap pagbukas, madulas. Yan, so bubuksan na natin.
Ano, kamay na lang natin. Ano? Oh, madumi na nga rin pala. Ayan. Yung loob nito may tubig to. Yan, ibubuhos natin ha. Oh. Yan. Ang dumi na rin oh. So, palitan na rin natin. Ngayon, kung wala namang coolant water na mabibili ninyo, pwede tubig na lang din ilagay ninyo para mas maganda na hindi basta-basta nasisira ang kanyang o-ring dito. Oh. Madaling masira ang o-ring niya pagka walang tubig yung loob kasi nga nag-overheat eh. Nag-overheat siya. So madali siya mapupudpud dito, madali siya masisira kaya kasi nga mainit siya. So kailangan lagyan ng tubig yung itong loob nito. Hindi yung itong tubong maliit ha, itong malaki lagyan. Yan, ilinisan na natin oh. Malinis na. So lagyan natin to ng oil. Ito lalagay natin. Yan. Para may panglaban naman siya. So ibabalik na natin to. Ito. Yan. Tapos lagyan natin uli ng tubig. Yung saktong-sakto lang na hanggang dito lang ang tubig, hanggang dito.
Kunti pa. Naku, sumobra. So bawasan natin kasi sumobra eh. Hanggang dito lang dapat. So okay na siya. Okay na siya. Ito ha, lagyan natin ng lagyan na natin to ng tubig. So balik na natin. Oh, dumi na nga oh. Yan. Katapos lagyan natin ng tubig, ibalik na natin uli. <clears throat> Higpitan din natin dito banda. Yan. Okay na. So hindi na tatagas ang tubig. So pagkatapos ibabalik natin. So magtatanong kayo kung paano pagbalik. Bago kayo magtanggal ng pump, tingnan niyo yung mabuti kung paano ninyo tinanggal. So mas maigi yung dito ang muna tanggalin ninyo. Dito banda. Para mas madali. <clears throat> So bago ang lahat, lagyan din natin to ng o-ring. Ito o-ring. Ay, kanang lagyan din, bago ang lahat, lagyan natin to ng oil dito. Para meron siyang padulas.
Yan. Tapos, siyempre kung paano ninyo tinanggal, ganun din ang pagbalik. Yan, ganun lang din, oh. Yan, ganun lang. Pihit dito. Ganun lang kasimple eh. Okay. Tapos na. Tapos na mga guys. So, titingnan din natin dito kung tangin na itong giatay ng lamukan ni, ako giatay ng hakutan ni. Siya pa itlog-itlog, ako pabuwad-buwad, kulira ni. So, tingnan natin ha. Baka may sira din. So, tinanggal man lang natin, eh, tuloy na. Okay naman. Tapos na. So, ibabalik na ulit natin. So, lagyan din ulit natin ng langis para maganda. Yan o. So, balik na natin. Huwag nyo itong iwawala lagi dahil ito yung panglagay dito. Yan. So, tapos na. Tapos na mga guys. So, ibabalik na natin. Ganun lang kasimple. Okay. So, bomba na. Higpitan dito, yung tuktok niya dito.
So, okay na. <clears throat> Okay. Okay na. Sa isa o sa una ko kasing bomba, sa totoo lang, araw-araw ako nagpapalit ng o-ring kasi laging napupudpod. Eh, hindi ko alam na ganito pala ang sistema. Sa yamot ko, pinalo ko, pinaghahampas ko, eh di sira. Eh, sira naman na talaga siya, eh, hindi ko na maayos-ayos eh. Dahil eh, hindi ko naman kabisado eh. Pinokpok ko hanggang bumaluktot. Eh, yun, nangyari. So guys, maraming salamat sa inyong suporta. Maraming salamat sa inyong pag-aantabay sa aking mga video. Sa muli natin pagkikita mga guys. Bye-bye.